Ano ang tunay na pangalan ng Diyos? Pagdating sa pangalan ng Diyos, ang ilang tao ay naniniwala na ang Hesus ay ang pangalan ng Diyos, habang ang iba ay nagsasabing ito ay Jehovah. Ang parehong mga pananaw ay tama. Pero naisip niyo na ba kung kailan nagkaroon ng pangalan ang Diyos? Nakatala sa Exodo chapter three verse fifteen, at sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakaalaala sa lahat ng mga lahi. Sa simula, ang Diyos ay hindi nagtataglay ng isang espesipikong pangalan. Tinukoy lang siya bilang Diyos. Hanggang sa pinangunahan ni Moises ang mga Israelita palabas ng Ehipto na ginamit ng Diyos ang pangalang Jehovah. Ngunit ang Diyos ba ay laging tatawagin sa pangalan ni Jehovah? Hindi. Nang maglaon, ang pangalan ng Diyos ay napalitan ng Hesus. Sa Lucas chapter one verse thirty-one to thirty-two, sinabi ng anghel kay Maria, "At narito maglilihi ka sa iyong tiyan, at manganganak ka ng isang lalaki, at tatawagin mo ang kanyang pangalang Hesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan." Ang kapanganakan ni Hesus ay minarkahan ang simula ng isang bagong yugto ng gawain ng Diyos. Mula noon, ang Diyos ay hindi nakilala bilang Jehovah, kundi bilang si Hesus. Kahit na ang Diyos ay nag-anyong isang karaniwang tao, ang Diyos ay Diyos pa rin, at ang kanyang diwa ay nanatiling hindi nagbabago. Alam natin na babalik si Hesus sa huling panahon. Ang Diyos ba ay patuloy na tatawaging Hesus kung gayon? Magtataglay ba ang Diyos ng bagong pangalan? Ipinropesiya ng aklat ng pahayag ang aspetong ito. Sinasabi sa Pahayag chapter one verse eight, "Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos, ngayon at nang nakaraan, at sa darating ang makapangyarihan sa lahat." Bukod dito, ang pahayag ay paulit-ulit na ipinapakita na sa mga huling araw, ang Diyos ay magtatalaga ng bagong pangalan, ang makapangyarihan sa lahat.
Maaaring nagtatanong kayo kung bakit nagkakaroon ng maraming pangalan ang Diyos. Sa katotohanan, ang bawat pangalan ng Diyos ay may kahalagahan at kumakatawan sa iba't ibang panahon na sumasalamin sa iba't ibang disposisyon ng Diyos. Upang magkaroon ng mas mabuting pangunawa, isaalang-alang natin ang isang talata ng mga salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, Jehovah ang pangalang ginamit ko noong panahon ng aking gawain sa Israel. At ang ibig sabihin nito ay ang Diyos ng mga Israelita, mga taong hinirang ng Diyos, na maaaring maawa sa tao, sumpain ang tao, at gabayan ang buhay ng tao. Ang Diyos na nagtataglay ng dakilang kapangyarihan at puspos ng karunungan. Si Jesus ay si Emmanuel, na ang ibig sabihin ay ang handog dahil sa kasalanan na puspos ng pagmamahal, puspos ng habag, at tumutubos sa tao. Ginawa niya ang gawain ng kapanahunan ng biyaya at kumakatawan siya sa kapanahunan ng biyaya at maaari lamang niyang katawanin ang isang bahagi ng gawain ng plano ng pamamahala. Bagamat ang Jehovah, Hesus at Mesiyas ay kumakatawang lahat sa aking espiritu, ang mga pangalang ito ay nagpapahiwatig lamang ng iba't ibang kapanahunan ng aking plano ng pamamahala, at hindi ako kinakatawan sa aking kabuuan. Ang mga pangalang itinatawag sa akin ng mga tao sa lupa ay hindi maipaliwanag ng malinaw ang aking buong disposisyon at ang aking kabuuan. Iba't ibang pangalan lamang ang mga iyon na tinatawag sa akin sa iba't ibang kapanahunan. Kaya nga, kapag ang huling kapanahunan, ang kapanahunan ng mga huling araw ay sumapit, magbabagong muli ang aking pangalan. Hindi ako tatawaging Jehovah o Hesus, lalo nang hindi Mesiyas. Tatawagin akong ang makapangyarihang Diyos mismo. At sa ilalim ng pangalang ito, ay wawakasan ko ang buong kapanahunan. Darating ang araw na ang Diyos ay hindi na tatawaging Jehovah, Hesus o ang Mesiyas. Siya ay tatawagin na lamang na lumikha. Sa oras na iyon, ang lahat ng mga pangalan na kanyang ginamit sa lupa ay magtatapos, dahil ang kanyang gawain sa lupa ay nagtapos na. Pagkatapos nito, wala na siyang pangalan.
Kaya alam niyo na ba ngayon ang tunay na pangalan ng Diyos? Kung gusto ninyong tuklasin ang higit pang mga misteryo tungkol sa mga pangalan ng Diyos, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ikalulugod kong magbahagi ng higit pa sa inyo.